Magpakatotoo po tayo, mga nanay. Panahon na para pag-usapan natin ang ilang bagay na karamihan sa mga kababaihan ay nahihiya o masyadong nagmamalaki para aminin. Yung konting tagas ng ihi kapag kayo ay tumatawa o bumabahin o yung biglaang matinding pangangailangan na maghanap ng banyo ngayon din. Hindi lamang ito mga simpleng abala. Unti-unti nitong binabawasan ang inyong kaginhawahan, kumpiyansa at kalayaan. At habang mas matagal ninyo itong binabalewala, mas lalo ninyong iisipin na ito ay isang permanenteng bahagi na lamang ng pagtanda. Pero narito ako para sabihin sa inyo na hindi iyan totoo. Ako po si Dr. Mila Dela Paz at bilang isang doktora na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan, pagkatapos ng menopause, inilaan ko ang aking karera sa pagtulong sa mga kababaihan na harapin ang mga pagbabago na kaakibat ng edad. Nagkaroon ako ng pribilehiyong tulungan ang libu-libong kababaihan na sa kanilang 60s, 70s at kahit 80s na baligtarin ang mga problemang ito nang hindi gumagamit ng gamot o nangangailangan ng operasyon. Ang katotohanan, karamihan sa mga sinabi sa inyo tungkol sa pagtanda at kalusugan ng babae ay bahagi lamang ng kwento. Ang solusyon sa mga isyong ito ay hindi nagsisimula sa pantog bladder. Nagsisimula ito sa iisang grupo ng mga kalamnan na sumusuporta sa lahat ng ito, ang inyong pelvic floor. Ngayon, gagabayan ko kayo sa apat na simple at subok na ehersisyo na makakatulong sa inyong maibalik ang kontrol sa pag-ihi at mabawasan ang pakiramdam ng bigat o pressure sa inyong balakang. Magagawa ninyo ito sa loob lamang ng ilang minuto bawat araw. Ngunit heto ang isang paalala, ang maling paggawa nito ay maaaring lalo pang makasama. Kaya naman sa artikulong ito, gagabayan ko kayo sa bawat hakbang at ituturo ko ang numero unong pagkakamali na nagagawa ng karamihan sa mga kababaihan. Hindi pa huli ang lahat para bawiin ang kontrol. Simulan nating buuin muli mula sa pundasyon para maibalik ang inyong kumpiyansa. On ang flutter. Kegel, dahan-dahang pag-activate ng pelvic floor. Kapag naririnig ng karamihan sa mga kababaihan ang salitang Kegel, agad nilang naiisip ang pagpiga ng buong lakas at pagpapanatili nito ng matagal. Ngunit heto ang problema sa ganoong paraan: kung kayo ay mahigit 60 na at hindi pa partikular na sinanay ang inyong pelvic floor, ang pagbigay ng todo lakas ay maaaring mas makasama kaysa makabuti.
Para kayong pumasok sa gym sa unang pagkakataon at sinubukang magbuhat ng mabigat na barbell, malamang ay may mapipilayan kayo mabibigo at tuluyan ng susuko. Kaya naman itinuturo ko ang tinatawag kong flutter Kegel. Ang bersyon na ito ay mas ligtas, mas matalino at higit na epektibo para sa mga kababaihan na nasa kanilang 60s pataas. Sa halip na isang mahaba at pilit na pagpiga, dahan-dahan nating bubuksan at isasara ang kalamnan. Isipin ninyo ito na parang switch ng ilaw bukas sara. Ganun lang kasimple. Heto kung paano ito gawin. Pumunta sa posisyon, magsimula sa paghiga ng nakatihaya na nakabaluktot ang mga tuhod at ang mga paa ay nakalapat sa sahig. Ang posisyong ito ay nag-aalis ng pressure sa inyong tiyan at ibabang likod na nagbibigay daan sa inyo na ihiwalay ang tamang mga kalamnan. Suriin ang inyong porma. Ilagay ang isang kamay sa inyong tiyan. Mahalaga na hindi ninyo nararamdaman na naninigas ang inyong abs. Hindi sila dapat ang gumagawa dito. Ngayon, ilagay ang dalawang daliri sa inyong perineum, yung malambot na bahagi sa pagitan ng pasukan ng ari at ng butas ng puwit. Dito ninyo dapat maramdaman na gumagalaw ang kalamnan. Ang flutter, huminga ng malalim sa ilong at dahan-dahang ilabas ang hininga. Sa pinakadulo ng inyong paghinga palabas, kapag pakiramdam ninyo ay wala ng hangin sa baga, dahan-dahang pigain ang kalamnan na gagamitin ninyo para pigilan ang daloy ng ihi o ang pag-utot. Pigilin at bitawan, panatilihin ang dahan-dahang pagpiga na yon sa loob lamang ng isang segundo, pagkatapos ay ganap na bitawan. Yan ang isang repetition. Dapat itong maramdaman na parang bahagyang pag-angat o kaunting paghigpit sa ilalim ng inyong mga daliri, hindi isang matigas na pagpiga o pilay. Isang kontroladong flutter lamang. Subukang gawin ang set nito sa umaga, isa pang tendo sa bandang tanghalian at isang huling ten sa gabi habang nakahiga sa kama. Ganoon lang kadali, 30 reps bawat araw. Walang kagamitan, walang side effects at walang tableta. Ang simpleng rutina na ito ay nakatulong na sa hindi mabilang na kababaihan na itigil ang pagtagas ng ihi, bawasan ang palaging pakiramdam ng pagkaapura at maramdamang mas may suporta mula sa loob. Gumagana ito sa pamamagitan ng paggising sa mismong mga kalamnan na hinayaan ng panahon, tensyon at edad na matulog. At ito ay simula pa lamang. Habang ang flutter Kegel ay nag-a-activate ng tamang mga kalamnan, meron pang isang nakatagong puwersa na maaaring sumasabotahe sa inyong pag-unlad, isang bagay na hindi pa isinaalang-alang ng karamihan sa mga kababaihan. Ito ay literal na nasa ilalim ninyo. Pag-usapan natin ito sa susunod. 2. Pagluwag ng kalamnan sa puwit gamit ang bola ng tennis. Alisin ang tensyon sa balakang. Karamihan sa mga kababaihan ay nagugulat kapag sinasabi ko sa kanila na ang paninikip ng kanilang mga kalamnan sa puwit glutes ay maaaring ang tunay na dahilan kung bakit sila tumatagas pa rin kapag umuubo o nahihirapan sa bigat sa balakang. Ngunit ito ay talagang totoo. Ang mga kalamnan sa inyong balakang at puwit, ang inyong glutes, ay direktang konektado sa inyong pelvic floor. Kung ang mga kalamnang iyon ay tensyonado, sobrang nagamit o namamaga mula sa maraming taon ng pag-upo, maling postura o kakulangan sa pag-unat, patuloy nilang hinihila ang pelvic floor at pinipigilan itong gumalaw. Isipin ninyo ang isang lastiko na sobrang higpit, kaya't walang makagalaw ng malaya, hindi dugo, hindi mga signal ng nerve, at lalong hindi ang paggalaw ng kalamnan. Kapag nangyari iyan, maaari kayong gumawa ng lahat ng Kegel sa mundo at halos walang progreso kayong makikita. Kaya naman isa sa pinakasimple ngunit pinakamakapangyarihang bagay na maaari ninyong gawin ay alisin ang tensyong iyon gamit lamang ang isang bola ng tennis at isang matibay na upuan. Maaaring hindi ito parang isang high-tech na solusyon, ngunit ang mga resulta ay nagsasalita para sa kanilang sarili. Heto kung paano ito gawin. Umupo sa isang matibay na upuan tulad ng silya sa inyong kusina o hapagkainan. Iposisyon ang bola, ilagay ang bola ng tennis sa ilalim ng isang bahagi ng inyong puwit, doon mismo sa pinakakapal at pinakalaman na bahagi ng kalamnan. Ikrus ang binti, ikrus ang bukong-bukong ng binti na yon sa ibabaw ng kabilang tuhod na bumubuo ng isang relax na figure 4 na hugis. Sumandal, dahan-dahang isandal ang inyong bigat sa bola. Malalaman ninyong nasa tamang lugar kayo kapag nakaramdam kayo ng isang mapurol at kumikirot na pressure. Hindi ito dapat matalas na sakit, ngunit tiyak na mararamdaman ninyong natagpuan ninyo ang isang lugar na matagal ninyo nang binabaliwala. Iyan ang tensyon na ating tinatarget. Huminga at panatilihin. Ngayon huminga lamang ng malalim at kalmado at hayaan ang inyong katawan na mag-relax sa bola. Panatilihin ang posisyon sa loob ng mga 30 segundo pagkatapos ay lumipat sa kabilang panig. Huwag itong madaliin. Hindi ito tungkol sa pagpilit ng pagbabago. Ito ay tungkol sa pag-imbita sa inyong katawan na bitawan ang naipong tensyon. Sa paglipas ng panahon, ang simpleng gawaing ito ay nakakatulong na mapataas ang daloy ng dugo sa balakang nire-relax ang mga laging masikip na kalamnan at lumilikha ng espasyo na kailangan ng inyong pelvic floor para gumana ng maayos.
Ang ilan sa aking mga mas matatandang pasyente ay nag-ulat pa ng mas magandang flexibility sa ibabang likod at mas kaunting sakit sa balakang mula lamang sa isang teknik na ito. Ang ganda ng tennis ball release ay hindi ito nangangailangan ng anumang kasanayan at nagbibigay sa inyo ng agarang pakiramdam ng koneksyon sa inyong katawan. Ito ay nagpapakalma, simple at epektibo. Ngunit ang pagluwag ng glutes ay kalahati lamang ng laban. Mas malalim pa sa pinakasensitibo at madalas na binabaliwal na bahagi ng katawan ng babae, merong isang grupo ng kalamnan na maaaring magtaglay ng dekada-dekadang tensyon. Kung sapat ang inyong tapang na harapin ito, doon magsisimula ang tunay na pagbabago. 3. Perineal Pressure Release, advanced na pag-relax ng pelvic area. May parte sa katawan ng babae na hindi iniisip ng karamihan hanggat walang nagiging problema. Hindi ito makikita sa salamin at tiyak na hindi ito paksa ng usapan. Ngunit ang perineum, ang lugar sa pagitan ng pasukan ng ari at ng butas ng puwit, ay ang mismong daanan patungo sa inyong pelvic floor. Kung kayo ay nakakaranas pa rin ng pagtagas o pakiramdam ng bigat sa ibaba, ang maliit na lugar na ito ay maaaring nagtataglay ng susi. Habang tumatanda ang mga babae, ang tensyon ay naiipon sa pelvic floor na parang mga patong ng matigas at mahiblang tissue. Ang stress, matagal na pag-upo, panganganak, at kahit na mga taon ng mababaw na paghinga ay maaaring lumikha ng malalim na paninikip sa inyong core. Ang problema, ang tensyong ito ay nagiging napakakonstante na hindi ninyo na namamalayan na naroon pala ito. Ngunit ito ay kumikilos laban sa inyo araw-araw, tahimik na pinapahina ang inyong kakayahang kontrolin ang inyong pantog o suportahan ang inyong pelvic organs. Dito pumapasok ang perineal pressure release. Ito ay isang banayad, ngunit napakamakapangyarihang paraan upang i-deactivate ang nakatagong tensyon na ito at ibalik ang daloy ng dugo at mobility sa pinakamalalim na kalamnan ng balakang. Ang kailangan ninyo lang ay ang parehong bola ng tennis. Pumunta sa posisyon, magsimula sa paglalagay ng bola ng tennis sa upuan ng isang matibay na silya. Ibaba ang sarili gamit ang inyong mga kamay sa armrests. Para sa suporta at kontrol, dahan-dahang ibaba ang inyong sarili sa bola. Ang bola ay dapat na direktang nasa ilalim ng inyong perineum, hindi tumatama sa buto, kundi sa malambot na espasyo sa harap lamang ng inyong butas ng puwit. Hanapin ang lugar malamang na makakaramdam kayo ng kakaiba at malalim na uri ng pressure.
Hindi ito dapat masakit, ngunit tiyak na mapapansin ninyo ito. Ang pressure na ito ang tumutulong na sirain ang talamak na paninikip na humaharang sa inyong pag-unlad. Huminga at bitawan. Habang nakaupo sa bola, huminga ng malalim at mag-focus sa pagpapakawala, hindi lang pisikal, kundi pati na rin sa isip. Maaaring pakiramdam nito ay isang mahinang posisyon, ngunit ito rin ay isang malalim na nakapagpapagaling. Panatilihin sa loob ng mga 30 segundo, bahagyang ayusin pasulong o paatras kung kailangan ninyong hanapin ang pinaka-epektibong lugar. Kapag tumayo kayo, maaaring mapansin ninyo ang isang agarang pakiramdam ng ginhawa o kahit init sa inyong pelvic area. Iyan ang sirkulasyon na bumabalik. Iyan ang simula ng paggaling. Ang teknik na ito ay advanced ngunit ito ay napaka-epektibo. Mayroon akong mga pasyente na sinubukan ang bawat tableta at pelvic therapy sa merkado para lamang matuklasan na ang tunay at pangmatagalang pagbabago ay nagmula sa simpleng release na ito. Kapag nawala na ang malalim na tensyon na yon sa wakas, ay magagawa na ng inyong katawan ang dapat nitong gawin. Ngunit hindi pa tayo tapos. Mayroon pang isang huling galaw, simple, tahimik at malalim na nakapagpapanumbalik na nag-uugnay sa lahat. Ito ay isang stretch na hindi lamang nagbubukas ng inyong mga balakang, kundi nag-a-unlock din sa mismong sentro ng inyong lakas bilang isang babae. Tapusin natin ito ng malakas. 4. Happy Baby Stretch. Buksan ang singit, i-relax ang pelvic floor. May dahilan kung bakit ang mga sinaunang kasanayan sa pag-uunat ay nanatili sa paglipas ng panahon. Kapag ginawa ng tama ang tamang stretch, ay maaaring mag-unlock ng mga bahagi ng katawan na nakakandado sa loob ng maraming taon minsan, kahit dekada. At pagdating sa mga kababaihan na mahigit 60 na nakikipagbuno sa paninikip ng balakang pagtagas ng ihi at yung mabigat na pakiramdam sa ibaba. Iilan lang ang mga galaw na mas makapangyarihan kaysa sa Happy Baby Stretch. Ngayon alam kong maaaring kakaiba ang pangalan, baka nakakatawa pa nga. Ngunit huwag ninyo itong hayaang linlangin kayo. Ang stretch na ito ay seryosong bagay. Sa katunayan, ito ay isa sa mga pinaka-target na paraan upang pahabain ang mga kalamnan sa loob ng hita at singit na direktang konektado sa inyong pelvic floor. Kapag ang mga kalamnang ito ay masikip, hinihila nila ang balakang papasok na nag-aambag sa pagkaapura sa pag-ihi at pinipigilan ang pelvic floor na mag-relax at kumontrata ng maayos. Heto kung paano pumasok sa posisyon. Magsimula ng nakahiga humiga ng patihaya sa isang komportableng ibabaw tulad ng carpet o yoga mat.
Tuhod sa dibdib, itaas ang inyong mga tuhod patungo sa inyong dibdib at itaas ang inyong mga paa patungo sa kisame upang ang mga talampakan ninyo ay parallel dito. Hawakan ang inyong mga paa, abutin at hawakan ang mga panlabas na gilid ng inyong mga paa gamit ang inyong mga kamay. Kung hindi ninyo maabot ang inyong mga paa, maaari ninyong hawakan ang inyong mga bukong-bukong ankles o binti shins. Ang mahalagang galaw, dito nagkakamali ang karamihan. Pinapanatili nilang masyadong magkadikit ang kanilang mga tuhod. Ang gusto ninyong gawin ay gamitin ang inyong mga siko para dahan-dahang itulak ang inyong mga tuhod papalayo sa isa't isa, palaparin ito hanggang sa lapad ng balikat o higit pa. Dito nangyayari ang mahika. Huminga at panatilihin habang binubuksan ninyo ang inyong mga balakang at ini-stretch ang inyong mga inner thighs. Mararamdaman ninyo ang isang banayad na pagluwag sa kaibuturan ng inyong singit. Huminga ng dahan-dahan at malalim, hinahayaan ang inyong katawan na mag-relax sa stretch. Panatilihin ang posisyong ito sa loob ng 40 segundo, pagkatapos ay dahan-dahang bitawan, magpahinga sandali at ulitin muli ng isang beses. Dapat kayong makaramdam ng pagbubukas. Maaari pa nga kayong makaramdam ng kaunting panginginig kung matagal na kayong hindi gumalaw sa ganitong paraan. Iyan ay isang magandang senyales, nagigising ang inyong katawan. Sa paglipas ng panahon, ang simpleng stretch na ito ay maaring lumikha ng mas maraming espasyo sa inyong balakang, bawasan ang tensyon sa inyong pelvic floor at ibalik ang tamang balanse ng kalamnan. Para sa marami sa aking mga mas matatandang pasyente, ito ang huling susi upang maramdamang kontrolado nila muli ang kanilang mga katawan. Hindi ito tungkol sa pagiging isang yoga master. Ito ay tungkol sa pag-unlock sa mga sistema na kumukontrol sa inyong pelvic health. Kapag ginawa ng tuloy-tuloy ang Happy Baby Stretch, ay nagiging higit pa sa isang postura. Ito ay nagiging isang makapangyarihang tool para sa pang-araw-araw na pagpapaluwag, malalim na pagre-relax at paggaling. Buod ng pang-araw-araw na routine para sa pinakamagandang resulta. Ngayong nauunawaan na ninyo ang bawat ehersisyo at kung paano ito gumagana, ang tunay na transformasyon ay magsisimula kapag pinagsama-sama ninyo ito sa isang simple at tuloy-tuloy na pang-araw-araw na routine. At linawin ko, hindi ito tungkol sa sobrang pagsasanay o paggugol ng oras sa sahig.
Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang ritmo, isang ritmo na sumusuporta sa inyong katawan, umaangkop sa inyong pamumuhay at nagpapanumbalik ng inyong kumpiyansa ng tahimik at may bisa araw-araw. Heto kung paano i-structure ang inyong linggo. Araw-araw na flutter, Kegels umaga, tanghali at gabi. Umaga, bago maging abala ang inyong araw, maglaan ng 5 minuto para humiga at gawin ang 10 flutter Kegels. Dahan-dahan kontroladong pagpiga. Ginigising nito ang inyong pelvic floor ng walang pilay. Tanghalian, maglaan ng ilang minuto, nasa hapagkainan man o sa isang tahimik na silid at gawin ang isa pang 10 reps. Gabi bago matulog, gawin ang inyong huling 10 reps. Maaari ninyo itong gawin habang nakahiga, relax at handa ng matulog. Kabuuan 30 reps bawat araw ay higit pa sa sapat upang ligtas na makabuo ng lakas. Gawaing pagpapaluwag 3 hanggang 4 na araw sa isang linggo. Glute release sa 3 o 4 na araw na inyong pipiliin gawin ang tennis ball glute release. Maglaan ng 30 segundo sa bawat panig para sa kabuuang isang minuto. Maganda itong gawin pagkatapos ng mahabang panahon ng pag-upo o habang nanonood ng TV sa inyong paboritong teleserye sa gabi. Perineal release. Sa mga parehong araw na yon, sundan ito ng perineal release gamit ang bola ng tennis. Huwag magmadali, hanapin ang tamang lugar at huminga habang ginagawa ito. Ang malalim na pressure na ito ay mag-a-unlock ng maraming taon ng tensyon. Panggabing stretch gabi-gabi, Happy Baby Stretch. Gawin itong inyong panggabing ritual. Maglaan lamang ng 2 ulit na 40 segundong pag-hold. Gawin ito sa kama o sa carpet habang nagre-relax. Ang huling stretch na ito ay magpapakalma sa inyong nervous system, magpapaluwag sa inyong mga balakang, at hahayaan ang inyong pelvic floor na magpahinga at gumaling. Manatili sa schedule na ito sa loob lamang ng 2 linggo at magsisimula kayong makapansin ng pagbabago. Manatili rito sa loob ng isang buong buwan at maaaring mapansin na rin ito ng iba. Ganito nagsisimulang kumilos ang mga kababaihan sa edad na 60-70 at kahit onta na, may higit na kumpiyansa, mas panatag at binabawi ang antas ng pisikal na kontrol na akala nila ay tuluyan nang nawala. Konklusyon, isang aral sa muling pagbawi ng kontrol. Kung umabot po kayo sa puntong ito ng pagbabasa, may mahalaga itong sinasabi sa akin, may bahagi sa inyo na handa na para sa isang pagbabago.
Handa na kayong bawiin kung ano man ang kinuha ng panahon, panganganak o pananahimik. Bilang isang doktora, iyan ay isang paglalakbay na lubos kong iginagalang. Dahil ang totoo, ang pagharap sa pagtagas ng ihi, pagkaapura o pressure sa balakang ay hindi lamang isang pisikal na problema. Ito ay isang emosyonal na problema. Nakakaapekto ito sa inyong dignidad, sa inyong kalayaan at sa inyong mga relasyon. Ngunit ngayon, mayroon na kayong mga kagamitan upang simulan ang pagbabago ng kwento. Nagsimula tayo sa Flutter Kegel, isang ligtas na paraan upang gisingin ang inyong pelvic floor. Pagkatapos, gumamit tayo ng simpleng bola ng tennis upang alisin ang nakatagong tensyon sa inyong mga puwit at perineum na nagpapalaya sa mga kalamnan na sumusuporta sa inyong core. Sa wakas, ginamit natin ang Happy Baby Stretch upang buksan ang inyong mga balakang at lumikha ng espasyo para sa paggaling at balanse. Kapag pinagsama-sama ninyo ang mga pirasong ito sa isang pang-araw-araw na ritmo, sinisimulan ninyong muling buuin ang inyong katawan mula sa loob palabas. Hindi ito tungkol sa paghabol sa isang matagal nang nawawalang bersyon ng inyong mas batang sarili. Ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng function, kumpiyansa at isang pakiramdam ng kapayapaan sa katawan na mayroon kayo ngayon. Nakakita na ako ng mga kababaihan sa kanilang 60s na mula sa pag-iwas sa mga social outing ay nag-i-enjoy na ngayon ng walang alalahanin. Nakakita na ako ng mga kababaihan sa kanilang 70s na huminto sa pag-asa sa mga pad at sa wakas ay nagkaroon ng isang buong gabi ng walang patid na tulog. Nakakita na ako ng mga kababaihan sa kanilang 80s na tumayo ng mas matuwid, mas malakas ang pakiramdam at ngumiti ng may tunay na kaligayahan. Ang pagbabagong ito ay totoo at posible rin ito para sa inyo. Heto ang pinakamahalagang aral na maibabahagi ko mula sa lahat ng aking mga taon bilang isang manggagamot. Ang inyong kalusugan ay hindi isang bagay na nangyayari lang sa inyo. Ito ay isang bagay na maaari ninyong pakilahukan araw-araw. Ang pagpili na gumawa ng isang maliit na bagay, isang stretch, isang set ng ehersisyo, ay isang gawa ng kapangyarihan. Ito ay isang deklarasyon na hindi kayo binibigyang kahulugan ng inyong edad o ng inyong mga sintomas. Kayo ang nasa driver's seat. Kung ang artikulong ito ay nagbigay sa inyo ng pag-asa, kaunting kalinawan, o kahit isang maliit na hakbang patungo sa pakiramdam na mas tulad ng inyong sarili muli, lubos ko pong ikagagalak kung ibabahagi ninyo ito sa isang kaibigan, kapatid, o sino mang maaaring kailanganing marinig ang mensaheng ito.
Napakaraming kababaihan ang tahimik na nakikipaglaban sa mga isyong ito at ang inyong pag-share ay maaring maging dahilan upang sa wakas ay mahanap ng isang tao ang mga sagot na matagal na niyang hinahanap. Nais ko ring marinig ang inyong saloobin. Mag-iwan po ng komento sa ibaba at sabihin sa akin kung alin sa mga ehersisyong ito ang una ninyong susubukan. Ang inyong feedback ay tumutulong sa akin na lumikha ng mas maraming content na tunay na mahalaga sa inyo. At panghuli, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notifications. Sa ganoong paraan, hindi ninyo malalampasan ang mga susunod pang gabay na idinisenyo para tulungan kayong mamuhay ng mas malakas, mas matagal at may kumpiyansang nararapat sa inyo.